Dito ka na lang mamili. Kompleto na rin. Ah, mga anak ko, andito kami sa labas. Tingnan mo kung gaano kasipag ang mga Pinoy. Ah, tingnan mo ang hanap buhay nila. Nasa kariton lang yan.
Silver ba mga kulang na silver?
Pero ang laki ng kita nila. Kaya ito-ito lang dito. Di ka na pupunta ng palengke. Dito ka na lang mamili. Kompleto na rin. Kaya ano mga kailangan natin ng pag-alo sa mga pagkain natin, pagluto ng gulay, andyan na lahat. Karne na lang ang kulang. Bibili ka na lang ng karne na gulay. Tsaka gulay na lang ang halo mo. Yan, mga masipag na Pinoy na kumikita talaga sila sa araw-araw. Kahit ganito lang, malaki na rin ang kita nila. Praise the Lord. Amen.